Galit na kasi ang maraming mga Pilipino. Hindi ko po alam kung nabalitaan niyo yung nag-viral na birthday wish ng journalist na si Kara David. Kasi ang sabi ba naman ni Kara David bilang kanyang wish, sana mamatay ang mga kurakot sa Pilipinas. Hindi magva-viral ito kung hindi ito gusto ng maraming mga Pilipino. May mga well-wishers pa nga, makikita ka sa daan eh. Ang nakalagay ganyan, "Happy birthday, Miss Kara. Sana matupad ang wish niyo, ma'am." In fact, may mga nagbe-birthday ngayon na hindi na nagwi-wish. Oo. Kasi daw, para maging priority ni Lord ang wish ni Kara David. Yung peg na, hindi muna ako magwi-wish kasi baka matabunan yung wish ni Kara David. Yun ang dapat na unang matupad na wish. Huh? Of course, ito ay biro lang. Sapagkat alam naman natin hindi pa rin tama ang mag-wish ng masama kanino man. Pero hindi dapat ito ipagkibit balikat, lalong-lalo na ng mga politiko, dahil seryoso ang pinagmumulan ng mga biro na ito. Galit na ang tao. Konting-konti na lang. Hindi niyo ba napapansin, hindi binibitawan ito ng maraming mga Pilipino. Natabunan na nito yung maraming mga issues na umeere ng matagal na. Halimbawa, yung mga issues patungkol sa dating Pangulong Duterte na ngayon ay nasa ICC. Parang wala nang pakialam mga maraming Pilipino sa kanya. Yung issue halimbawa ng mga nawawalang sabungero, mahalaga din yun. Natatakpan ito. Kung minsan, nababaling sa issue ng West Philippine Sea, pero bumabalik uli agad dito. Eh kahit nga po si Jose Mari Chan nagtatampo na. Kasi yan ang sabi niya. Dahil sa mga flood